Hello mga ka-Roblox, ngayon maglalaro tayo ng horror games. Oh my god. Oh my god. Okay, okay. Chill, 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 chill. Ay, grabe, may paa. Oh my gosh, oh. What? Eh, ang cute naman nito. Bigyan na natin kaagad yan. Pag cute, mabilis ang service. Ano yun? Chicken daw eh. Chicken daw. Chicken. Diba? Paldo tayo dito. Pag cute, mabilis ang service. Yan ang tatandaan nyo. Yan. Hagis na nga lang natin. Hmm, diba? Pasok. Ako, first time ko lang maglalaro nito. Oh my gosh. Horror games kagad. <laughs> Grabe. Manginginig ang mga betlog natin ito mga boy. Oh my. Ay grabe, sobra na to. B, yung kanina bacon na cute ngayon. Oh my gosh, para na si ano. Okay. Mabilis ang service. Hmm. Hagis na natin, huwag na tayo maglakad. Alam ko chill-chill lang to. Huwag kayong matatakot kasi palagi lang tong chill. Pag cute yung mga ano, ibig sabihin walang multo. Huwag kayong matatakot. Pag natatakot kayo, yan, mamamatay kayo. Ah, chill lang. Ay, chicken lang pala yun. Ba yan? Tabi ko na lang yan. Tabi, tabi, tabi. Chicken lang pala yun. Sorry. Ano ba yan? Mag-announce pa. Bilisan natin. Baka magalit yung ano eh, babae. Lo, yun. Yun ang gugulat. Gugulat pa kayo eh. Lahat tayo dito, walang gulatan. Bawal manggulat. Pag nanggugulat, bakla. Joke lang. Bahala kayo, manginginig. Pag nanginig yung bedroom ko, yari kayo sa akin. Dito lang tayo sa sulok. Iwas ano? Iwas jump scare, di ba? Oh my gosh. Ba't ang pupugi ng mga customer ko ngayon ah? Ano order mo, boss? Oh. Ah, ito, ito. Meron na, oh. Di ba? Predicted ko yun, boy. Oh, di ba? Dito lang tayo. Iwas tayo, iwas. Iwas tayo, ano, disgrasya. Dito lang tayo, mga boy. Oh my godness!
Grabe, hindi ba to joke? Saan tayo pupunta? Ito daw, open. Open, open, open. Ba yun? Katakot naman. Lalabas! Oh no! Hello? Hello? Oh my gosh. Oh my gosh. Ito, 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 ito. Please, give me! Walang jumpscare, please. Oh my gosh. Oh my goodness. Oh my goodness. <sighs> Tangina mo. Sorry. Uh, jump scare. Ayoko ng jump scare. Oh my gosh to. Okay, maganda, maganda. Bilisan natin ang service. Okay lang yun. Multo lang yun. Huwag kayo matatakot. Tatakot kayo eh. Chill lang. Pare-pares tayo dito natatakot pero kailangan natin magtinda. Eh, bilis nun ah. Takot sa mukha ko. Ang pugi-pugi ko. Oh, yeah, may paanga ako. Oh, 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 oh. Michael Jackson. Ay, wait lang mamaya, boss. Ii, boot, toot, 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 toot. Oh, diba? Michael Jackson. Free lang yun. Cola, cola daw, cola, cola. Baka tumitingin ako palagi dun eh. Baka may lumabas. Manginginig ang betlog natin yan, boy. Bawal yun. Walang jumpscare dito. Nagtitinda lang ako dito, walang gulatan. Ay, nako. Mabait-bait ko nagtitinda dito eh. Kaya nang gugulat. Mahirap yun, boy. Gugulat kayo eh. Ano ba yun? Parang may naglalakad. O, diba? Stephen Curry. Oh, pasok. Hindi kayo nagbabayad? Mga kupal ba kayo? Saan yung bayad nyo? Oh my gosh, no bro. Please. Hello. Okay, boss. Ano order mo, boss? Boss, wala siyang order, boss. Di sa sayo na to. <laughs> Boom, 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 boom. Oh, di ba, boss? Pinakitaan kita. Ito na, ito na nga, ito na nga. Bigyan na natin siya kahit ano. Yun, ang creepy. Ay, pag inanginig ang betlog ko, kikisan kita. Dito. Ito na, boss. Ah! Tingnan nyo, nanginginig na ako. O, cola. Oh, kunin mo na lahat. Oh. Ba't ganun?
Bam, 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 bam. O, diba? Panis. Okay. Shawarma. Antik, itik, itik. Puro chicken. Ikaw talaga, boss. Green ka, ayaw mo ng gulay. Klaseng yan. Scam. Ano ba yun? Ba't ganun yung tingin? Para sa si ano? Para sa Sigma Boy. Kala mo siya yung killer eh, no? Killer ka ba, boy? Hmm, okay din ako. Diba? Chill lang tayo kahit may ganun. Normal lang yun sa nagtitinda, may mga Sigma Boy. Oh no, bro. Please, bro. Please, bro. No, bro, no. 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 Please. Uh, oh, oh no. What's happened to me, bruh? You did the strange man. Remember, you need to give him cola, nothing else. Any some, ano to? Payment up to the last day of your employment will not be cleared. You are dead. You, you do not need it. Your sincerely. Oh my gosh, bro. Dahil na hindi ko siya nabigyan ng cola, pinatay niya ako. Napakamasama ng ugali. Oh. Okay, bro, gagawa ko ng part na ito. Mm, sa lahat na nanood, thank you. Oh my gosh, sobra ako natakot sa laro na to. Mag-request na kayo na ibang laro kung gusto nyo pa kung alam nyo na, you know. Maglalaro tayo. Iba lahat ng horror games sa Roblox lalaruin ko. Bye-bye. Love you.